Po sa ating lahat, uh, good day.
Ngayon, kahit na hindi matuloy yan, up to one year ban, eh ganun pa rin.
Uh, pakinggan natin ito. Pakinggan natin itong uh, sinasabi ni Attorney
The purpose is to destroy her. Tagal pa twenty twenty-eight eh.
Oo. So you mean,
Panelo ukol
So, nandun
attorney, pwede lang
dito sa impeachment.
pa rin yun.
i-refile yan next year? Kung sakaling upuan ngayon yan, i-refile lang next year yan?
Oh, siyempre. Oo. Oo, oh, i-refile lang yan. Kasi pag hindi mo na yan, eh, one year ban yan.
Mhm.
<clears throat> Ngayon, ang, ang implikasyon ng pag, uh, pag-file nila, isa lang, o dalawa, siguro dalawa. Number one, eh hindi sila nakikinig sa overwhelming voice ng sambayanan na kontra sa impeachment sa Vice Presidente. At pangalawa, hindi nila iginagalang yung uh, kagustuhan ni Presidente Marcos Junior Nakalimutan na yung uh, impeachment kasi napaka makatwiran ang kanyang mga kadahilanan. Number one, sabi niya, eh that's divisive. Paghahati-hatian lang natin yan, lalo tayo mag-aaway-away. Pangalawa, non-productive yan. Kasi hindi kayo makapokus sa inyong legislative agenda. Pangatlo, eh, walang makikinabang na kahit na isang tao. So bakit niyo itutuloy yan? O madalit sabi, itong mga kaalyado niya, eh hindi nakikinig sa kanya, hindi pa nakikinig sa bayan. So ano magiging resulta? Yan pong galaw nila ay mapapalakas lamang ang suporta ng taong bayan kay V P Sara, and it will fan the flames of disgust and rage against the willful and brazen violation of the Constitution. Yung mga gar mga garantiya dyan sa saligang batas, eh talagang nilalabag nila ng husto. Eh lalong mag-aalab ang galit sa kanila. Mukhang hindi nila natututuhan ang mga aral na iniwan ng kasaysayan. They have not learned the lesson of history.
Okay, so i-stop na natin ito.
Kaya nung ma marinig ko
Okay. So, hindi talaga surprising yung uh, sinasabi nitong si Attorney Panelo. Talagang uh, Duterte fanatics yan, ano? Kahit uh, anong mangyari, ang pinakatrabaho niyan ay depensahan yung uh, cause ng mga Duterte. Ah, hindi tayo agree diyan, ano? Ah, hindi tayo abogado, hindi tayo ah, talagang expert sa larangan ng uh, politika. Ngunit ang sinasabi natin ay nagbabasa naman tayo, uh, updated naman tayo sa nangyayari. Ah, pagkatapos, uh, ika nga, eh, lahat tayong mga Pilipino ay may karapatang uh, magsabi ng ating uh, saloobin tungkol sa mga issue, ano? Okay, ito. Ah, sabi ni Panelo, hindi uh, productive yung uh, yung pagkaroon daw ng uh, impeachment against dito sa Vice President. Hindi productive. Okay, ito yung uh, masasabi natin. Ang isang uh, pinaka-program ng government ay ma-eliminate ang graft and corruption. Okay. Ngayon, uh, from the uh, yung uh, Quadcom hearing, marami ang nakitang anomalya. Talagang plain and simple uh, anomalies, ano, uh, mal ano, mal uh, uh, practices with regard sa paggastos sa resources ng government uh, at saka iba pa. Ayan, ano, para bang itinatapon lang ng ating Vice President yung pera na talagang dapat sana pwedeng mailagay sa other branches of uh, government. Like no, uh, one hundred twenty-five millions na confidential fund. Ano kaya kung ibigay yan sa armed forces uh, para ma magamit yan against yung espya, uh, pag-espya ng China sa Pilipinas? So napakalaking uh, tulong sana, no? Ngunit ay ibinigay sa Vice President pagkatapos uh, nawala ng ganun-ganun lang within eleven days. Okay, so talagang maliwanag, graft and corruption. Ngayon, kung hindi mag-a-act ang government uh, with regard sa anomalya na yan, ang mangyayari, so yung trust ng mga tao ay mawawala. Yung trust ng mga tao sa government ay ma-diminish, ano? Okay, mawala. So, tama lang, dapat na, uh, kuwan, uh, ipurso yung uh, uh, graft, an, ano, yung impeachment uh, complaint. Ngayon, with regard doon sa sinasabi na divisive yung yung uh, uh, proseso na yan, magkwan daw, ano, magkawatak-watak daw ang mga Pilipino dahil sa impeachment case na yan. Okay, in, in a small sense, ano, pwede. Ngunit, uh, sa tingin ko, mas divisive yung pabayaan na lang yan. Dahil uh, sa nangyayari, mas marami talaga ang Pilipino na gusto na mawala yung katiwalian. Okay? Kaya Yan, mas ma-unify yung mga tao, mas magkakaisa yung mga kapwa natin Pilipino, tayong mga Pilipino. Pag iipurso natin yan, so it's a plain, it's clear and simple. Uh, uh, ganun yan, ano. Hindi magiging divisive yung uh, uh, yung impeachment case, kundi mas uh, mas solidify, mas ma-unite yung mga Pilipino. So yan, ano? Okay. Ang, ang hirap talagang <laughs> ma-rebut yung mga magagaling na abogado. Ngunit sa logic, talagang kan, it's uh, plain and simple. Pang Duterte na lang yung logic eh. Wala na sa batas, wala na sa good reasoning. So, yan ang nakikita natin. Ano? Uh, ano pa? Uh, hindi matutulungan yung mga, walang matutulungan ng mga Pilipino. Mayroon dahil uh, siyempre, pag uh, ma-stop yung ganyang mga nangyayari, magamit yung pondo sa ibang bagay na mas makakatulong sa sambayanan. Okay? Uh, pagkatapos, uh, uh, sinasabi, uh, yung pagkaroon daw ng impeachment uh, case ay kanyan, uh, against sa sinasabi ng ating presidente, as if hindi sinusunod yung uh, sinasabi ng presidente. Okay, uh, uh, attorney, uh, ganito yung uh, tingin natin, ano? Ang executive at saka judiciary ay uh, separate at saka independent from one another. Hindi, da, ulitin ko, hindi tayo abogado, but then natatanda natin yung <laughs> political science uh, lesson natin, ano? Okay, eh di naman tayo nagmamayabang, graduate tayo ng uh, uh, political science. <laughs> Pagkatapos nag-shift na lang tayo sa education. Okay? Ulitin natin, ang judiciary at saka uh, executive ay independent. So, it, hindi dapat uh, makialam yung isa sa another branch. Ayan, ano? Kaya yung sinabi ni President na he was against, eh, personal opinion na yon, ano? Uh, pagkatapos, uh, bakit i-invoke mo yung as if uh, pro-B B M ka na, na dapat sundin yung sinasabi ng ni Marcos? Eh, di ba kayo ay against sa kung ano man ang sinasabi ng ng ating presidente, agad uh, mayroon kayong kwan, counter uh, statement na kwan kayo, uh, against kayo agad. Ngunit this time, uh, at naging pro P B B M. <laughs> Yeah, you are holding a small rope, uh, ano, at the edge of the cliff. Ulitin natin, ano, yung term, ano, you are holding a small rope at the edge of a cliff. <laughs> Para ka nang na, nahuhulog sa, ano, sa cliff. Okay. Pagkatapos ito yung unconstitutional, uh, plain and simple, mali. Okay? Ang grabe ang attorney ito, no? So, sinasabi sa Constitution na ganito, pag may, pag may nag-file ng complaint, uh, ano, uh, impeachment uh, complaint against any impeachable uh, government official, just like nga yung uh, president, vice president, uh, and other uh, government official na subject for impeachment, the Congress have to act on this uh, complaint. Yan ang sinasabi ng Constitution. Yung sinasabi mo na violation ng Constitution, yung pag-impeach sa kanila, kabaligtaran. Okay? Yan, kabaligtaran ng uh, kabaligtaran sa sinasabi ng Constitution. Sinasabi mo lang na that is un- unconstitutional dahil nga ayaw mo dyan sa impeachment. Ang nagtutulak sa iyo with that decision is not your uh, yung ano, walang basis sa law, kundi yung uh, doon sa trabaho mo na dapat uh, depensahan ang mga Duterte. Plain and simple uh, logic, uh, Attorney Panelo. Okay? Dati-dati, believe ako dito sa sinasabi, but this time, uh, ang logic ay, ang logic, uh, good reasoning, yung ano, uh, legal foundation, et cetera, et cetera. Okay, sound legal foundation, et cetera, et cetera. Talagang nawawala na. Okay, kasi nga, holding a small rope The edge of the cliff, itong si Panelo with regard sa kanyang pagdepensa sa mga Duterte. Okay. Uh, ito ang masasabi natin. <laughs> Okay, makakatulong yan impeachment dahil with that, magiging warning sa mga government officials natin na elective or not na paggagawa sila ng katiwalian, they will be pursued by the law. Uh, ma- magdudusa sila ayon sa ating batas. Plain and simple. Okay. Yan. Uh, muli, thank you. Sana i-like at saka subscribe sa ating YouTube uh, channel. Bye-bye tayo mga Pilipino.